Masasabi kong isa to sa mga pinakamalungkot at masakit na pagkatalo na pinagdaanan ko gamit ang aking paboritong hero. Maganda ang laban na to dahil dikit lang at tignan nyo mabuti yung gagawin ko, mawa one hit ko si Eudora. Wala siyang magagawa kundi tanggapin ang mangyayari sa kanya. Huwag kayong kukurap at maipapakita ko sa inyo. Tignan nyo naman, pinasabog ko ang aking sarili at hindi naging sapat yung damage ko at naipit ako dito sa gitna ng clash. Wala akong magawa kundi ang tumakbo habang lumalaban at nabuhay ako muli dahil sa immortality at tumatakbo ako dito, kinakailangan kong ibenta ito at nag-buy and sell ako, bumili ako ng Winter Crown. Buti na lang pinindot ko yung Winter Crown kaya si Melissa yung tinatake niya si Layla. Sorry Layla kung naging sakripisyo ka pero okay lang, igaganti naman kita. Malapit na lumabas ang Lord kaya naisip ko mag-cut muna dito sa opposite lane para problemahin nila yung lane na to. Pagkatapos kong mag-cut lane dun sa baba, pumunta kagad ako dito para tumulong sa kanila kumuha ng Lord pero nakasagupa ko itong dalawa kaya ako ay napaatras. Tingnan nyo naman ang mangyayari. Magkakaroon ng matinding labanan pero hindi natin alam kung sino ang makakakuha ng Lord at napakaganda ng pagpapaputok ko sa aking sarili kaya sumabog ito sa mukha ng kalaban, di ba? Nakuha na namin ang Lord at panigurado sa amin napapabor ang laro dahil nga kasama namin ang Lord. Kinukuha ko muna tong buff tapos dedepensa ako dito sa bottom lane. Bumili na rin ako ng immortality pagkatapos yung ibenta ang aking boots at dedepensa ako dito sa bottom lane. Nandito si Julian, kailangan namin maglaban ng one v one pero napakasakit ng damage niya, napaatras ako. Ang sakit ng Julian dito, hindi ko alam bakit ang sakit niya dito. Yung Amon late na gumalaw, wala kaming magagawa dito. Itinutore na ni Julian. Ang sakit ng pagkatalo namin dito, parang hindi ko pa rin talaga matanggap. Pinapapanaginipan ko pa rin talaga yung pagkatalo na to. Grabe, ang sakit-sakit talaga. Ang sakit-sakit matalo, sobrang nasasaktan ako pag naaalala ko yung pagkatalo na to. Hindi kami dapat natalo dito eh. Pero anong nangyari? Bakit nagkaganon? Parang hindi ko pa rin talaga matanggap. Ako nga pala si Ordinary Man at ako ang sumisimbolo sa pag-asa ng mga katulad kong ordinaryong tao. Baka pwede mo naman ako i-follow. Maraming salamat.